Hey guys! Happy New Year! So, today is January 2 and it's the birthday of my sister. Happy birthday, Dang! And now, kararating ko lang from bahay. Not bahay. From work din. And dahil nga January 2024, kailangan natin ng bagong stock dito sa ating boarding house. So, I have here my stocks. So, nakita niyo yung panty ko! <laughs> No! So, wala akong stand dahil nakalimutan ko sa bahay. But, let me try this one. Try natin to. Dahil hindi ko naman siya nagagamit. Let me try it today. So, ayan. Okay. So, it's time for an unboxing. Akala ko kita ulit yung mga karagalan ko dito. So, ayan. So, I have here my canola oil. Hindi kasi ako bumibili ng tingi-tingi na oil dahil sabi ng doktor ni nanay is hindi maganda sa health since hereditary yung cancer. So, hindi maganda sa health natin yon. So, I have my canola oil. Introducing Jolly! Sobrang ganda din ng oil na to. And I have here my sibuyas, ahos, at saka kamatis. Sobrang mahal ng tingi-tingi na sibuyas, kamatis, or kahit yung kinilo dito sa pandan, sobrang mahal, guys. Eto, next, bumili ako ng bagong asukal dahil yung asukal na ginagamit ko is yung kay Blair pa. So, thanks Blair, hindi ko pa nauubos. Hindi din ako pala kape, kaya hindi siya nauubos. And, ay! Next is, bumili ako ng 1 kilong bigas. Sobrang mahal ng bigas dito. 60 kilo na to. So, I'm gonna put it here. Kasi, dapat bagong taon, dapat puno yung ating lalagyan. And since hindi tayo nagbagong taon dito, so kaya, <laughs> yung ating bigas is, ayan, konting-konti. Pero, hindi din ako masaing kapag dito ako sa pandan. Dahil bumibili kami sa labas. So, I'm gonna put it here. Ay, putang ina. Nasayang pa. Ayan. Siguro 5 kilos yung dapat kong bilhin para mapuno. And dahil mahal na, next time na lang. Magdadala na lang ako ng bigas from bahay. So, I have my New Yorker hotdog. 4 na piraso po ito para bukas, ngayon, para bukas, at saka sa susunod na kainan. So, I have my New Yorker hotdog. Once na-try nyo yung New Yorker, guys, ay, iba, sobra. Hindi ka na magta-try ng brand na kahit ano. So, ayan.
Ayan, cheese-filled hotdog. Sobrang sarap nito, guys. And sobrang mahaba siya. Worth 17 pesos. Sulit na sulit yung ating hotdog New Yorker. And next is ang ating itlog. Hindi talaga nawawala sa listahan ko sa pamimili yung itlog dahil lifesaver din yung itlog kapag mabilis ang lakad at kailangan kumain. Problem solver talaga si itlog. So, 10 piso yung itlog and bumili ako ng 5 kaya 50 pesos. So, ayan. And, ito naman for my, bakit gumagalaw? For my teeth, ito yung aking Colgate. So, bumili na ako ng dalawang tube dahil mabilis maubos yung sachet at magasto siya. And next, ito yung ginagamit kong sabong panglaba. Breeze, baka naman! Ito. And dahil nga mayroon akong washing machine, so kailangan natin yun. Sunrox, Color Safe, at saka Silka. Sobrang tipid ko. Isa-isa lang yung binibili ko. <laughs> Next naman sa groceries is, ano ba to? Ano ba to? Eto, bumili ako ng pansit canton. So, bumili ako ng apat, tatlo. Tatlo lang ba? Ayan, bumili ako ng tatlo. And mayonnaise dahil gusto ko ng sausawan. Masarap yan sa hotdog na sinasawsaw mo sa mayonnaise. Next is tidbits kasi paminsan-minsan nagluluto ako ng adobo or adobo na atay. So, ayan. Next is yung aking meatloaf. Meatloaf na nilalagyan ko ng itlog. Kaya, ayun, sobrang sarap. And ito yung mega tuna na flakes and oil, pero hot and spicy. So, ayan. And yung aking flakes and oil na 555 sardines. And yung biscuit. Ito lang yung every week, meron akong binibili na pa isa-isang biscuit. Kaya ito yung nabili ko for today. And ito yung aking napkin. 4 na piraso lang. <laughs> So, that's it for today. Aray ko. So, yung binaya, ay, bakit gano'n? Naula. Ay, nagle-leak pala siya. Nagle-leak pala yung aking, ano, nagle-leak pala si Sergeant at Arms. Ba't ganon? So, ayan. So, eto na yung aking mga pinamili na haul. <laughs> Sobrang messy and makalat. So, ayan. Ito na yung itsura ng aking pantry dito sa boarding house. So, I have here my 1/4 kilo na Na bihon and meron pa ditong iba. Ayan. So, makikita nyo, ubos na yung aking dewberry, kaya nagbumili ulit tayo ng bago. So, ayan, tapon ko na yan. Ayoko na niyan. Ayan, kunin na natin ating mga pinamili. So, alam nyo ba guys, pag alam kong konting-konti na lang yung stock dito sa boarding house, parang nagrarattle ako. Hindi ko alam kung ganun din ba kayo. Basta, lalong-lalo na pag naubusan ako ng mantika, parang nakakaano, iba yung feeling ko. Parang ramdam ko yung kulang. So, ayan. Dito ko pa nga pala nilalagay yung aking mantika. Diyan yan. At saka, ay, hindi ako bumili ng luya. Ayan, nabubulok. Kapag hindi ginagamit yung luya, nabubulok siya, guys. At saka, ayan. Tapon ko yan mamaya. Punong-puno na. So, ayan. At saka, ito yung aking asukal. Lalagyan niya ng asukal dito sa taas. Ito yung harina and, ayan. Eh, ba't ganun? Ba't nababasa? Nangyari? Ah, kasi hindi naman siya bukas. Ba't basa? Ayan ang aking egg na sobrang tagal na. Baka bulok na yan. At saka, ito na yung aking sugar. So, lagay ko lang siya dyan. Lagay ko siya dyan. At saka yung aking mga kamatis, sibuyas. Lalagay, hindi natin siya ilalagay sa loob ng plastic dahil mabilis daw siyang mag-moist. Kaya mabilis siyang nabubulok. Kaya, ayan. Ayan. Yan. Pinili ko nga po pala yung mga maliliit lang na sibuyas dahil sobrang mahal ng sibuyas, guys. Kaya ayoko, hindi ako bumibili ng mga lalaki. So, buy na lang sa mga lalaki. Yan, ipunin natin yung plastic dahil baka magagamit pa sa susunod. At saka yung stock natin dito. Yan. Yan. Lagay natin siya dyan. Lagay natin siya dyan. Ayan. Saka, yung ating ariko. Ito yung napkin ko. Dito yan nilalagay. Sa stock kasama ng mga plastic. Ayan. Ito yung dried tuyo to. Pero, ewan ko ba kung dyan ko siya nilalagay. Basta, para, ayan. Ito yung aking pangkulay ng buhok na hindi ko naman ginagamit dahil allergy tayo. At saka, lagay ko yung ating Skyflakes at Eden cheese. So, ayan. Ma-cheese kasi ako.
So, that's it. And <laughs> meron pa ang aking mga panglaba. Nakalimutan ko nga po pala bumili ng, nakakainis. Bumili ng ano, Downy. Kasi, hindi kasi ako nakakabilad dito sa boarding house, guys. Hindi ako masyadong nakakabilad. Dahil, hindi na ako nag-a-attempt. Dahil kapag nagbibilad ako dito ng mga sinampay ko, is madalas umuulan. Kaya, ayoko na ng ganon. Ayoko na ng bilad ng ibilad. Tapos, lalaban ko ulit dahil naulanan. Ayoko nun. Ayan. So satisfying kapag alam mong punong-puno yung iyong pantry. Na-excite ako. Yung pinamili ko halos mag-aabot ng 1,000. So, sa 1,000, ito lang yung laman. But ganon. Ayan, dito ko lalagay yung aking eggs. And yung aking hotdog, I'm gonna cook it later dahil ulamin natin siya. Hindi pa ako nakapananghalian, guys. Magsasaing pa ako. Ang gulo pa ng aking morning house. Sobra dahil mabilis ang uwi lang yung ginawa ko nung nakaraan. Kaya gulong-gulo yung bra ko, yung panty ko. Yung panty ko naman hindi nakakalat, yung bra ko lang dahil kinuha ko sa sinampay. Hindi ko lang siya natutupi pa. Pero, yan. So, I think that's it for today's video, guys. Dahil sobrang haba na to, hindi ako nagpapahaba ng video para mabilis ang watch lang. Pero dahil nga, dami natin ginawa. <laughs> But yeah, so thank you guys so, so much for watching. I hope you guys did enjoy. And if you did, please don't forget to give this video a huge thumbs up. Subscribe to my channel if you aren't already. And please turn on your post notification for you to be notified whenever I upload a new video. So see you guys on my next one. Bye! Peace! See you sa... Saan?